Pinuri ng megastar Sharon Cuneta ang komedyante na si Donita Nose dahil sa hindi nito pang-iiwan sa kaibigan na si Super Tekla kahit pa nasangkot ito sa isang kontrobersya nito lamang. November 4 nang ibinahagi ni Donita sa kanyang Instagram story at Facebook ang DM o direct message sa kanya ni Sharon sa Instagram. Hi Miss Donita, I hope mabasa mo ito. I just want you to know that I am touched by the kind of friend you have been to Tekla. He is so blessed to have you in his life. Sana madami pang katulad mo, lalo sa showbiz. Mas gaganda ang mundo. I wish you more success and happiness. And I enjoy your vlog so much. Thank you for making me laugh. Lots of love. Sabi ni Sharon sa kanyang message kay Donita. Sa caption naman ni Donita sa post niya sa Facebook, ay nagpasalamat ito sa megastar dahil sa suporta na pinakita nito sa kanilang dalawa ni Tekla. Good morning mga beshies. Diyos ko, shout out naman sa nag-iisang megastar ni Sharon Cuneta. Nakaka-touch na message, grabe. Di ko ma-explain ang feelings ko nang nabasa ko to. Grabe, first time sa buhay ko, may isang kapita-pitagang megastar ang nag-DM sa akin. Salamat po ng marami, madam. From Donekla, in tandem. Salamat po ng marami. We love you so much. Caption ng komedyante sa kanyang Facebook post. Grabe! Can't explain my feelings now. Isang megastar lang naman. Nakakaiyak. Thank you po talaga, madam. I love you po. Lahad naman ni Donita sa kanyang IG story.
Like, share, subscribe.